Isang listener-submitted story ng isang OFW na kasambahay na inabuso ng kanyang amo. "Ate, anong lasa ng basura?" Tanong yan ng isang batang amo ko habang nakangisi at binibidyo ang bawat kagat ko sa pagkain kinalkal sa basurahan. Sa mga taong nag-click ng video na ito, tulungan mo ako para maiangat ang channel na ito para sa mga totoong kwento ng mga katulong sa iba't ibang bansa, at kabilang narito ang ating mga kapwa Filipino. Kahit isang subscribe lang at like galing sa inyong mga puso, maraming salamat po. Isang OFW ako, kasambahay sa isang banyagang bansa, at ang kasalanan ko lang ay ang maghanap ng mas magandang buhay para sa pamilya ko. Akala ko pagsubok lang ang homesick, pagod o init ng disyerto. Pero hindi ako handa. Sa gutom. Sa kahihiyan. At sa tanong na, tao pa ba ako? O isa na lang akong hayop sa bahay na ito? Ako si Lorna, 34 years old. Isang simpleng babae mula sa Tondo, Maynila. May dalawang anak at isang mister na walang trabaho. Dahil sa walang patid na utang at gutom, napilitan akong mangibang bansa sa tulong ng kapitbahay naming naging recruiter. Malambing daw yung amo at di raw gaanong mahirap ang trabaho, sabi ng ahente. Sinabi ko sa sarili ko, ito na yung pag-asang hinahanap ko. Hindi ko alam na simula pa lang iyon ng bangungot. Paglapag ko sa Saudi, agad akong isinakay ng amo ko sa sasakyan, si Madam Fatin, babae, 40, at si Sir Abdul, tahimik ngunit matalim ang mga mata. Pagdating sa bahay, walang salitang welcome. Diretsong trabaho agad. Walang pahinga kahit jetlag ako. "Tapos na yung bakasyon mo. Trabaho na dito," bulong ni Madam. Hindi ako pinapayagang kumain ng sabay sa kanila. Bawal sa mesa. Bawal sa sala. Sa kusina lang. At ang pagkain ko, mga tira. Kung may tira. O kadalasan, nilalagay lang sa isang plastik ang mga buto, gilid ng kanin, at minsan bulok na ulam. Minsan tinanong ko si Madam, "Pwede po bang kahit konting bagong kanin?" Sumagot siya, tawa-tawa. "Ano ka ba, hindi ka guest. Kasambahay ka. Hindi artista." Isang gabi, nagulat ako. May cellphone sa harap ng mukha ko habang kumakain ng tira. Si Lina, ang anak ni Madam, 13 years old. "Ate Lorna, smile ka. Mag-TikTok tayo, yung Mukbang Basura Edition." Nagtawanan silang lahat. Walang kahihiyan. Wala akong magawa. Nilunok ko ang kahihiyan. Kasabay ng tuyong kanin at malansang isda. Bawat gutom kong gabi, iniisip ko ang anak kong si Jonel at si Maricel. "Tiisin mo to, Lorna. Para sa tuition. Para sa gatas.
Para makaalis din kayo sa barong-barong natin. Pero sa bawat araw, parang nauubos ang pagkatao ko. Minsan, umiyak na lang ako habang nililinis ang kubeta. Walang cellphone. Walang kausap. Walang kahit sinong nagmamalasakit. Isang gabi, binigyan ako ni Madam ng kanin. "Ate, kainin mo yan ha, huwag kang maarte." Pagbukas ko ng takip, sumalubong sa akin ang gumagalaw na uod sa ibabaw ng kanin. Napatingin ako kay Madam, nakangiti. Ang anak niyang si Lina, nakaabang sa likod at may hawak na cellphone. "Sige na. TikTok time. #BaboyChallenge." Walang katawang tao sa bahay kundi ako at silang tatlo. Nilunok ko ang takot. Isinubo ko ang kanin. Sa bawat kagat, umiiyak ang puso ko, pero hindi ako baboy. Tao ako. Gising ako araw-araw ng alas negatibo 4. Naglilinis, naglalaba, nagluluto. Isang araw, wala raw akong nilutong almusal sa tamang oras, kahit gising na ako't nagluluto na. Pagalit si Madam. "Walang almusal, wala kang kain buong araw." At ibinato niya ang niluluto ko sa basura. Kinabukasan, ginising ako ni Lina. "Ate, gusto mo ng pagkain? Kumuha ka sa basurahan." At tumawa sila. Hindi lang pisikal ang sakit. Mental. Emotional. Walang araw na walang sigaw. Wala akong sariling kwarto. Minsan sa banyo na lang ako umiiyak habang naglalaba ng panty ni Madam. Gusto ko nang sumigaw. "Panginoon, hanggang kailan?" Pero sa halip na sumuko, sinulat ko sa likod ng lumang resibo. "Lorna, hindi mo to kakalimutan, pero hindi ka rin ito tuluyang sisirain." Isang araw, nilagnat ako. Nanginginig, walang boses. "Naglulupasay ka lang kasi tamad ka," sabi ni Madam. Hindi ako binigyan ng gamot. Wala akong tulog. Patuloy pa rin ang trabaho kahit panlalabo ng paningin. Isang beses, nahulog ako sa hagdan habang may dala-dalang labada. Wala man lang lumapit. Narinig ko lang sa taas. "Kung ayaw mo na, umalis ka. Pero wala kang sahod." Sa loob ng isang linggo, hindi ako binigyan ng pagkain. Kundi mga laman ng basura, sirang tinapay, butong may amag, at sirang gulay. Sinubukan kong kumain ng sabaw ng sinaing na may saboy ng sabon dahil ito lang ang naiwan. Kinabukasan, sumakit ang tiyan ko. Umupo ako sa banyo. Umiiyak. Nanginginig. Tao pa ba ako? O isang hayop na lang na pinapakain kung kailan gusto ng amo? Sa tagal ng pagkakakulong ko sa bahay na yon, gumawa ako ng lihim na plano. Gumupit ako ng maliit na piraso ng karton at isinulat sa likod. "Ako po si Lorna. Pilipina. Kinukulong.
Hindi pinapakain. Pakitulungan po ako. Isiniksik ko ito sa loob ng basurang lalagyan ng bote, umaasang may makapansin. Minsan, habang nagwawalis sa harapan, may batang Arabo ang lumapit. Nakita niya ang sugat ko sa braso. "Eli, do you have wounds?" tanong niya. Ngumiti lang ako. Kinabukasan, dumaan ulit siya, may dalang biskwit. Hindi kami nag-usap. Inabot lang niya. Umiyak ako. Hindi dahil gutom ako, kundi dahil may nagpakita ng malasakit. Napansin kong parang may nagmamasid. Minsan, may biglang tumawag sa landline, isang babaeng boses. "Ikaw ba si Lorna?" Napatigil ako. Tumawag ang isang Pilipina sa labor office. May natanggap daw silang sulat. Taga rito ako. Tutulungan kita. Maghintay ka. Ilang araw ang lumipas. Dumating ang mga opisyal sa mismong oras na pinapaligpit ako ng basura. "Are you Lorna?" tanong nila. Tumango ako, umiiyak. Pagtingin nila sa katawan ko, payat na payat, may sugat sa likod at paa. Dinala nila ako. Si Madam, galit na galit. Si Lina, tahimik. Ngunit ako, tahimik rin pero sa wakas, malaya. Sa shelter ng embahada, pinakain nila ako. Isang simpleng kanin, pritong itlog at sabaw. Hindi ako makakain agad, naiiyak ako. Hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa unang beses sa matagal na panahon, may pagkain akong hindi kailangang kunin mula sa basura. Ang amoy ng disinfectant. Ang tunog ng mga hikbing pilit itinatago. Sa loob ng embahada shelter sa Jeddah, ako'y tila ibinalik sa pagiging tao. Nasa loob kami ng isang malaking silid, 10 OFW na gaya ko. May pilay, may peklat, at may mga matang hindi na marunong ngumiti. Ako si Elsa. Buntis ako, anak ng amo ko to. Ako si Daria. Binugbog ako kasi mali raw ang pagkakaburda ko sa carpet nila. Bawat isa may kwento. At ako, isa lang din sa kanilang inakalang baboy, pero ngayoy muling bumabangon. Gabi-gabi sa shelter, sinusulat ko ang hindi ko masabi. Anak, si mama mo nandito pa rin. Hindi pa ako umuwi, pero buhay pa ako. Hindi mo lang alam kung ilang beses ko nang gustong sumuko. Pero ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako bumitaw. Pinunit ko ang sulat. Hindi ko maipadala. Pero isinulat ko ulit. At sa pang-negatibo 100 kong sulat, nasabi ko rin ang buong totoo. Isang gabi, lumapit sa akin si Ate Belen, matanda na, halos 50 anyos, 2 dekada na sa gitnang silangan.
"Lorna, huwag mong hayaan na ang pagkasira nila sa iyo ay sirain ang puso mo. Alam mo ba, ako'y binenta ng amo ko dati sa ibang bahay parang gamit. Pero andito pa rin siya. Lumalaban. Tumutulong." At nang tinanong ko kung bakit siya nananatili pa. "Kasi kahit wasak tayo, may halaga pa rin tayong kayang ibigay sa iba. Kahit isang OFW lang tayo." Dinala kami sa labor court. At doon ko muling nakita si Madam Fatin. Nakatingin siya sa akin, galit at walang bahid ng pagsisisi. Iniharap ko ang aking kwento. Ipinakita ko ang mga sugat. Isinalaysay ko ang mga basura, uod, gutom, at pagkait sa karapatang pantao. Tahimik ang lahat. At nung siya ang tinanong, "She's lying," sagot niya. Pero sa huli, boses ko ang pinaniwalaan. Binigyan ako ng Certificate of Abuse. May financial support. Passport ko'y naibalik. At nung ako'y paalis na, nilingon ko ang shelter. Hindi na ako lumuluha, kundi ngumingiti na may luha. Salamat sa lahat ng sugat, Panginoon. Dahil dito, natuto akong muling mahalin ang sarili ko. Hindi glamoroso ang pag-uwi. Walang banderitas, walang karosa. Pero ang unang yakap ng anak kong si Jonel ay parang ginto. "Ma, ba't ang payat mo?" "Kasi anak, dala ko lahat ng sakit, pero iiwan ko na dito." Yumakap din si Maricel, mahigpit. At ako, hinayaan kong maluha sa gitna ng araw, sa wakas, hindi sa banyo o madilim na sulok. Sa unang linggo sa bahay, iniisa-isa ko ang mga resibong sulat ko noon sa Saudi. Ginagamit ko ang pagsusulat para hindi ako mabaliw, sabi ko sa sarili ko. Hanggang sa maisip kong isalin ito sa iisang kwento. Kwento ng hindi baboy kundi bayani. Isang araw, may tumawag mula sa isang local radio station. "Ikaw ba si Lorna? OFW na nakulong at pinakain ng basura?" "Opo." "Pwede ka bang mag-guest?" At sa radyo, kinuwento ko ang lahat. Walang arte. Walang palamuti. Lahat ng sakit, inihain ko. Pagkatapos, bumaha ng tawag. Isang comment lang ang hindi ko makalimutan. "Ate, dahil sa'yo, hindi ako umalis. Naiintindihan ko na ang dapat kong labanan." May nag-suggest, "I-share mo sa YouTube." Hindi ako marunong. Pero tinuruan ako ng anak ko. At sa unang video ko, title, "Bakit Hindi Ako Baboy, Kwento ng OFW." Sa loob ng 3 araw, 800 views. Marami ang nag-message. OFW sa Qatar, UAE, Kuwait, Singapore. Lahat sila may tanong, luha, o kwento. Ako ang nagsalita para sa kanila.
Sa tulong ng donations mula sa mga nanood, nagsimula ako ng maliit na negosyo, online ukay-ukay. Pinangalanan ko itong Hindi Ako Baboy II. Nagbebenta ako, pero higit sa lahat, nagbibigay ako ng pag-asa. Lumapit ang isang NE. Gusto nila akong gawing resource speaker para sa mga paalis na OFW. Ako na ngayon ang nagbibigay ng orientation sa mga bagong kasambahay. Kung kayo'y makararanas ng kalupitan, huwag niyong hayaang kainin kayo ng takot. Magsalita. Humingi ng tulong. Hindi kayo baboy. Tuwing gabi, tinitignan ko pa rin ang lumang cellphone. May video pa rin ng batang si Lina. Nangungutya. Tumatawa. Pero ngayon, hindi na ako umiiyak. Ngayon, sinasabi ko sa sarili, "Salamat, Lina. Dahil sa'yo, mas mahal ko na ngayon ang sarili ko." Isang publisher ang lumapit. "Gusto mo bang gawing libro ang kwento mo?" At lumabas ang librong Hindi Ako Baboy, Kwento ng Isang Kasambahay. Lahat ng kita napunta sa scholarship fund ng mga anak ng OFW. Ngayon, tinatawag na nila akong Ate Lorna ng Bayan. Walang korona. Walang titulo. Pero bitbit ko ang boses ng mga tahimik. Sa bawat kwento ko, may natututo. Sa bawat luha ko, may nabibigyan ng lakas. Ngayon, habang hawak ko ang kape at nakaupo sa harap ng maliit kong tindahan, naisip ko ang tanong noon. Tao pa ba ako? At ang sagot. At hindi lang basta tao. Isa akong babaeng muling nabuo mula sa pagkawasak. Sa wakas, naipadala ko na ang sulat para kay Jonel. Isang buong gabi ko itong isinulat, paulit-ulit binabasa. Anak, hindi ko maipapangakong madali ang buhay. Pero pangako ni Mama, kahit ilang beses akong saktan ng mundo, hinding-hindi kita iiwan. Kahit nasa malayo ako, ikaw ang tibok ng puso ko. Pagkatanggap niya, tinawagan niya ako. Sa boses pa lang ng anak ko, parang binura lahat ng galit at sakit ng nakaraan. Ilang linggo rin kaming tahimik ni Maricel. Pero isang gabi, lumapit siya sa kwarto. "Ma, sorry ha. Hindi ko alam na ganyan ang dinanas mo. Akala ko iniwan mo lang kami." Niyakap ko siya ng mahigpit. Minsan, hindi natin kailangan ng paliwanag. Minsan, kailangan lang natin ng yakap. Isang gabi, habang nakatitig ako sa bituin, naalala ko ang bintanang hindi ko mabuksan dati sa Saudi. Isang taon akong nakatingin sa langit mula sa likod ng rehas ng bintana. Ngayon, nasa labas ako.
Malaya. At nang sandaling iyon, sinabi ko sa sarili ko, simula ngayon, ako na ang magdidikta kung anong kwento ang isusulat ng buhay ko. Hindi naging madali ang negosyo. Minsan walang benta. Minsan may umuutang at di nagbabayad. Pero sa tuwing gusto kong sumuko, binubuksan ko ang notebook ko. Hindi ako baboy. Ako ay tao. Ako ay ina. Ako ay mandirigma. Habang nagsasalita ako sa isang webinar, isang tanong ang bumangon. "Ate Lorna, paano mo napatawad ang sarili mo?" Hindi agad ako nakasagot. Kasi totoo, ang hirap. Pero ang sagot ko, bawat kagat ko sa kaning may uod, bawat luha ko sa banyo, ay paalala kung gaano ko pinaglaban ang sarili ko. At dahil pinili kong mabuhay, pinipili ko na ring mahalin ang sarili ko ngayon. Minsan, napapanaginipan ko pa rin ang pagtawa ni Lina. Ang malamig na tinig ni Madam. Ang amoy ng panis na kanin. Pero sa panaginip may boses na sumisigaw. "Hindi ka baboy. Hindi ka baboy." Paggising ko, basa ang unan. Pero may ngiti sa labi. Kasi alam kong tapos na ang bangungot at gising na ako sa panibagong pag-asa. Isang araw, dumalaw si Ate Belen sa aming bahay. Galing na rin siya sa Pilipinas. "Ang ganda ng buhay mo ngayon, Lorna. Pero mas maganda ang kwento mo." Nagkwentuhan kami buong hapon. Tumawa. Umiyak. Nagkumustahan. At doon ko na-realize, minsan, ang mga kasamang dumaan sa impyerno mo, sila rin ang makakasama mong itayo ang langit mo. Nagkaroon ng pagkakataon na makasama ako sa isang docu-series ng Yale. In-interview ako sa harap ng kamera. Akala ko mahihiya ako. Pero hindi. Tumayo ako at buong buo kong sinabi. "Ako si Lorna. Dating kasambahay. Pinakain ng basura. Kinulong. Pero ngayon ako ay boses ng pag-asa." Bumaha ang messages sa social media. Sa book launch ko, dumating ang mga taong sumuporta. May mga dating kasambahay, kabataan, at nanay. Nagulat ako nang lumapit ang isang ginang. "Ate Lorna, ako po si Lina." Nanigas ako. "Sorry po. Bata pa ako noon. Hindi ko alam." Tahimik ako pero ngumiti. "Salamat sa pag-amin. At salamat dahil mas pinili mong humingi ng tawad kaysa tumawa ulit." Hindi man perpekto ang kwento ko, mahal ko ito. Lahat ng pahina, lahat ng sugat, lahat ng luha, bahagi ng kung sino ako ngayon. At sa huling linya ng aklat ko, isinulat ko. Hindi ko kailangan ng palakpakan.
Hindi ko kailangan ng awards. Ang kailangan ko lang ay maalala ng mundo na ang isang kasambahay, kahit pinakain ng basura, ay isang taong kayang mahalin muli ang sarili. Dumating ang buwan ng Disyembre. May inorganisa ang isang OFW Empowerment Night. At ako, isa ako sa mga naimbitahang tagapagsalita. Humarap ako sa daan-daang mga bagong alis, uwi, at nasugatan sa pakikibaka sa abroad. Mga kapwa ko babae, kasambahay man o hindi, wala pong mas mababa sa ating pagkatao. Hindi tayo alila. Hindi tayo hayop. Kung may taong umabuso sa'yo, hindi mo kasalanan yon. Tumayo ang lahat. Palakpakan. Umiiyak. At alam ko, hindi lang ito kwento ko. Pag-uwi ko mula sa event, may sulat si Jonel sa ibabaw ng aking unan. "Ma, salamat kasi hindi mo ako sinukuan. Salamat kasi nilabanan mo ang impyerno para lang makauwi sa akin. Proud ako sa'yo. Ikaw ang bayani ko." Hindi ko alam kung iiyak ako o tatawa. Pero isang bagay ang sigurado. Ginusto kong mabuhay dahil may anak akong hindi sumuko sa akin. Inimbitahan ako bilang resource speaker sa Senado para sa Kasambahay Protection Bill. Hindi ako abogado. Hindi ako politiko. Isa lang akong ina. Pero ang bawat salitang binitiwan ko, dumaan sa apoy. At nang marinig ko ang "We now pass the proposed bill into law," umiiyak ako, hindi para sa akin, kundi para sa libu-libong tinatawag na baboy, ngunit isa palang taong may dangal. Napanaginipan ko si inay, yakap niya ako, tulad ng dati. "Anak, hindi kita kayang damayan noon. Pero kitang-kita ko kung paano ka tumayo, naglakad, at lumaban." Nang magising ako, para akong may niyakap na ulap. Ang mga yakap ng patay ay hindi kailanman nawawala, nananatili ito sa puso ng nabubuhay. Bumisita ako sa puntod ng tatay ni Jonel, dating asawa kong hindi na namin nakausap. Tahimik lang ako. Walang masyadong luha. "Salamat sa pagiging bahagi ng buhay namin. Kahit sandali lang. Hindi kita kinamuhian. Natuto lang akong mahalin ang sarili ko ng mas matindi." Tuwing may customer akong nagbabayad ng ukay-ukay worth 60 pesos, nilalagyan ko ng note. "Salamat. Hindi mo lang alam, binuhay mo ang kwento ng isang dating kasambahay." Isang babae ang nag-message. "Ma'am, dating kasambahay din ako.
Dahil sa'yo, nagbukas ako ng sariling karinderya. Hindi Ako Baboy ang pangalan ng aking bestseller dish, kasi ginaya ko ang tapang mo." Isang araw, lumapit ang anak kong si Jonel. "Ma, pwede ko bang gawing pelikula ang buhay mo?" Hindi ako agad nakasagot. Ang kwento kong puno ng kahihiyan, isa sa pelikula. Pero kung may isang taong ma-inspire dahil sa akin, gawin mo. Sa eksenang ginagaya ang pagbuhos ng basura sa akin, napaiyak ang aktres. Tumigil ang shoot. "Hindi ko kaya, ma'am. Hindi ako baboy." Ngumiti ako. "Ako nga, kinaya ko. Ikaw pa kaya?" At doon nila nakita, hindi lang pala kwento ito. Isa itong paglalakbay ng tunay na lakas. Habang namimili ako ng gulay, may lumapit na matandang babae. "Ikaw si Lorna, di ba? Hindi Ako Baboy?" "Ako po." Bigla niya akong niyakap. "Anak ko nawala sa Saudi. Pero dahil sa iyo, natutunan kong patawarin ang mga taong hindi ko maintindihan. Salamat." Minsan pala, ang kwento mo nagiging tulay sa paghilom ng sugat ng iba. Ako si Lorna. 36 anyos. Ina. Dating kasambahay. Pinakain ng basura. Tinapakan ng pagkatao. Pero tumindig. Lumaban. Nagmahal. At ngayon, nagsusulat ng panibagong kwento. Hindi ako artista. Hindi ako politiko. Pero ang boses ko ay may kwenta, kasi boses ito ng libu-libong babae na itinuturing na wala, pero sa totoo lang, sila ang haligi ng tahanan, ng pamilya, at ng bansa. Sa mga kasambahay sa buong mundo, alam kong hindi madali ang buhay niyo. Pero tandaan niyong sa bawat kagat sa panis na pagkain, sa bawat luha sa dilim, may kwento ng tapang at pag-asa na unti-unting nabubuo. Huwag kayong matakot magsalita. Dahil sa kwento ninyo, may nagigising. May nagiging malaya. At may mga pusong natututo ring magmahal muli. Hindi ka baboy. Isa kang bayani. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Nawa'y inyong magustuhan, at kung gusto ninyo ang mga ganitong kwento, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba para sa patuloy nating pa-upload.